Kalaboso ang isang ama sa Nueva Ecija matapos umanong pagsamantalahan ang kanyang apat na anak na babae. Sus.
Ang salbaheng tatay, ginagapang daw ang mga anak habang natutulog ang kanyang misis. Nasa gitna ng aksyon si Faith Del Mundo.
Labis ang hinagpis ng apat na magkakapatid na babaeng ito. Lahat sila, mga biktima ng panggagahasa ng sarili nilang ama sa Nueva Ecija. Dalawa sa kanila, menor de edad lang na edad onse at katorse. Ang nakakatanda naman ay edad disnuwebe at bente kwatro. Kwento ng panganay, edad katorse pa lamang siya noon nang simulan siyang pagsamantalahan ng ama. Nangyayari raw ito habang tulog ang kanilang nanay tuwing madaling araw. Hindi raw niya magawang makapagsumbong dahil sa takot.
Lagi tinatakot na papatayin sila mag-anak pagka nagsumbong at nalaman yung ginagawa niya doon sa kanyang anak.
Kaya nang dumating sa tamang edad, nagpasya siyang pumunta sa Bulacan. Pero hindi raw nito matanggap na magsumbong sa kanyang nakababatang kapatid.
According to the daughter, since two thousand eleven, nire-rape na siya ng kanyang tatay. After nung last na rape sa kanya, nito lang April, yun, naglakas loob siya na umalis doon sa bahay nila at humingi na ng tulong sa kanyang ate na kung saan ito ay nasa uh, Bulacan.
Ang suspect naman, todo tanggi sa paratang.
Hindi ko magagawa yun, madam. Mahalaga sa akin yung mga anak ko. Kaya hindi ko kayang gawin yun.
Posibleng may nag-uudyok lang daw sa kanyang mga anak para isuplong siya.
Nung petsa na yun, wala po siya doon.
Nahaharap sa kasong incest rape ang suspect in relation to child abuse at nakakulong ngayon sa Nueva Ecija Provincial Public Safety Company. Habang nasa pangangalaga naman ng Women's Desk ang mga biktima. Umaaksyon! Faith Del Mundo, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty fifteen.